Tubig.
Mani bagong kuha namo dire, bagong style, oh.
Tubigon pa oh. Diyo mo.
Grabe okay ha sa among kuan dire.
Sangi ko na.
Among lamisa oh.
Sangi ko na.
Dili dahon sa saging, kundi dahon sa lubi.
Nisok ba Nisok.
Oh.
Eh, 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 dari pa. May
Matapos ha.
Kantahan pa. Happy birthday.
Nay guba ito gat bata. Tagmila.
Kuya mo ano ano mo jo.
Anok lagi. Lawang ko kay muuli ka kun hilaw.
Yan subo to di parehas ang laga.
Dili, sakto na.
Pero ya mo dukot.
Di parehas ang laga.
Say tirada nimo dia, Brad.
Kilo-kilo birada, 6 birada ba?
<laughs> Grabe kilo-kilo tirada ko no. Ay, tagtimplahan na. <laughs>
Tuyo dukot yo.
Lebih dukot. Pigbi.
Among tuwahonon nga perting gagmaya. Pero lami iya pa no sabaw.
Papaksiwon ra pa.
Tuya kay lami sabaw, higop-higop pa.
Dito na.
Zaman no.
Ang lamas ko na ni.
Mga veterans maglungago na hilaw ang ilawom.
Datong babaw.
<laughs>
Kanang kumandat ko nan.
Makina yo.
Pahit na. Eh, libre itong sabaw.
Ini dali to isda daan, hubi ba hubi.
Di na.
Dili kompleto ang kinilaw pagway.
Tabon-tabon.
Tabon-tabon. Grabe lang masok.
Tarang ini gado makadungog sa ato.
Pasti lang.
Arang intiro kalibutan.
Sibya ni abot sa laing bansa.
Ito bitsin. Ito. Pwede pa pala. Bitsin.
Ya pa mablihi ito na bitsin.
Ito na brihan na.
Ha man.
Ah, no.
Ito yung nabrihan.
Abri daon.
Para kuha na mo sa kinilaw, timplahan na. Grabe na style ini kuma.
Yawan mo hayang. Ito sili.
Oh, ito ba sili oh?
Sama sino ni?
Ha? Lalo ba sa Siyoyo man kaloy sa siyoyo.
May tagkagisan mo di doon.
Galing nimo yo.
Ha?
Galing nimo.
Pero nindot kay imong lugar. Bisag balik-balik ra ni pero nindot jud kayo diri. Makarelax jud ka.
Makatagina. Ha? Ako na kapagkaon.
Gikumot-kumot sa dakong kamot.
Asa ito gid na kaon?
Gamay ra imo tag utang na kuan.
Kilaw na kilaw kilaw.
Butang. Bro.
Habi asin lay.
Tawag ah.
Amo ni kwan? Di na to tubig.